Ikaw, isang babae, kailangan mo talaga na gumawa ng paraan na tibayan mo sarili mo, na pakatatag sa lahat ng problema kasi yung sarili lang din po natin na makasolve sa problema.
Hindi lang po pinapalakas yung pagiging babae ko, hindi lang po pinapalakas yung pagiging ambag ko sa komunidad, kundi para din po sa pamilya ko.
Kailangan ko po pang lumaban kasi may apat ako anak, tapos tatlo po yung nag-aral.
Nagkaroon po ako ng lakas na loob na alamin kung ano po yung maaari kong ibahagi para po sa pagpapalago ng aming buhay. At ako po ay naging interesado na mapasama at ma-enhance po yung aking kakayahan pagdating sa baking.
Yung extra income namin, ma'am, laki din po kasi talagang bagay yun. Ngayon, tumatayo po akong maging matatag para sa mga anak ko, lalo na may mga taong katulad po ng Virlanie, Hapag, at saka yung sa Ayala.
Naniniwala po sila sa kakayahan namin.